Napakamurang presyo ng kending pampalinaw ng mata. Lutein Gummies, ngayong araw lang may espesyal na diskwento ng walumpu porsyento para sa unang isandaang mabilis na mag-order ng produktong kending pampalinaw ng mata. Lutein Gummies, bumili ng ilan, may libreng kapareho. Ire-refund ko ng sampung beses ang halaga kung hindi ito epektibo. Sa kasalukuyan, maraming tao ang nagpapanggap na doktor upang magbenta ng pekeng produkto na mababa ang kalidad na maaaring makasama sa kalusugan ng mga mamimili. Ako, si Doktor Willie Ong, at ako mismo ang nagbibigay ng garantiya sa kalidad ng produktong ito. Ang Lutein Gummies ay tumutulong sa mga problema sa mata tulad ng katarata, cataract, pagbaba ng paningin, pamamaga ng retina, paglabo at pagkapagod ng mata. Nakakatulong ito na pahusayin ang paningin sa ligtas at epektibong paraan, walang side effect at aprobado ng U S F D A, gawa